Oops. Hello everyone, it's me again, Kuya Daniel. And pag-usapan lang natin tong bagay na to. I once talked to a lawyer and this is his uh, personal opinion, no? Kasi may, may nangyari sa akin before. Ah, magbabanggit na ako ha. Tomboy sila. Eh, nagpapakabit sila ng tint ng sasakyan. Sorry ah, mababaw, mababaw, mababaw kasi ang tawa ko. Hoy, hindi ko pinopromote to ah. <laughs> Tagal na yan. February twenty eighteen, February seventeen, twenty eighteen ko pa yan na yan ang super na matagal ko nang hawak. <laughs> Okay. Anyway, yun, bumili sila ng sasakyan. And nandun ako, nagtatanong sila regarding sa tint sa akin. Hindi ko naman kliyente yun, nagtanong lang. Sir, ano bang magandang tint? Ah, banggitin ko na rin. Ay, no, no, hindi ko pala babanggitin. Yung shade na lang. Gusto nila hindi sila kita sa loob. Okay? And since ayaw nila nakita sila sa, sa loob, ang suggestion ko, dark. Para hindi kayo kita. Which is gusto naman nila. Pero tinanong ko sila kung kaya nyo ba yan. Madilim yan ha. Sa pagdating sa gabi. Sige daw, basta hindi sila, importante hindi sila kita. Ngayon, <laughs> ngayon natawa ako sa sinabi nila. Napangisi ako. No. Ah, uh, napangisi ako. <laughs> Naalala ko sa sinabi nila. Sir, pag yan ba yung naging tint namin, wala ba kami makikita? <laughs> Natawa ako nun. Pero hindi naman tawa na kagaya nito. Natawa lang ako, napangisi din din ako. <laughs> Parang napaganon ako. Nang, huy, papakabit kayo ng tint, tapos wala kayo, dark, gusto nyo wala kayong makikita. Siyempre may makikita. Pero hindi ko sinabi yung part na yun. Napangisi lang ako. Ngayon na itong dalawang to, on the exit interview sa, kasi may ini-interview ng mga customer relation eh. So, nangyari, nireklamo ko. Binigyan ako ng parang below three star. So, na, pag, parang hindi naman ako napagalitan ng boss ko.
Pero ano, ah, napagsabihan ako na next time huwag ka na lang tatawa ng gano'n, hayaan mo na lang sila. So ito na. Dako tayo sa part na ano, na nakausap ko yung lawyer. And he said na yung mga yan, no offense sa inyo ah, hindi naman lahat. Okay, hindi naman lahat. Yung ibang mga tomboy, yung ibang mga gay is very sensitive. Okay? Hindi ko na kung paano, bakit nasabi ng lawyer yun, no, na sensitive sila. Ngayon, sabi na lang sa akin, eh, magdedemanda yung mga yun. Eh, deny mo na lang na natawa ka. Pwede naman deny, wala naman silang ebidensya eh, na natawa ko eh. Pero syempre, since sinabi ko na wala, wala namang mga legal naman, um, actually hindi naman demanda, demanda <laughs> kagad. Doon lang sa customer relation. Deny ko lang din. Ngayon, at sino ba ba kasi <laughs> di ba tatawa dun eh. Sorry ah, sorry, sorry sa bagay na ano, na matatawa, kaya sino mo kasi matatawa eh, di ba nga? So, galit sa akin yung mga yun. So anyway, eh, that's part of the job. And ayun nga, kaya, kaya sila naging feeling privilege for this reason. Kasi, kasi way back no, kay, kay Duterte ba yun? Yung magkakaroon ng L G B T law, which is hindi natuloy. So, gustong-gusto nila magkaroon yun para, alam niyo na, ma-privilege sila. And hindi kasi magandang magkaroon ng batas na ganun eh. Ah, sige, sabihin ko ako, inasar akong bakla, demanda ko kagad yun. Parang anong babakla-bakla? Eh, mababaw ako. Demanda ko ah. So, sobrang, ano yun, uh, abala sa lahat yun na meron ganon. And meron naman tayong mga batas like libel, cyber libel, slander, na pwede natin gamitin against sa person na nagsalita sa atin ng hindi maganda. Di ba? May sumusuporta naman. Pero para magkaroon pa ng ganung batas, masyado ng privilege, di ba? So, hindi na dapat magkaroon ng ganung, ganung batas.